Okay. Ah, deliver po tayo ng eggs sa ating usual client sa Evia Mall. And then, after nun, dediretso na tayo sa school ni Pixar para i-pick up siya kasi out na nila. So, isasabay ko na rin si Axe, yung kanyang pinsan, na na-miss ko rin sunduin yung dalawang yon na sabay, no? Matagal-tagal din. So, susunduin natin and then, uh, meron po silang baseball practice mamayang four P M. So, mag-i-stay muna si Pixar sa bahay ni Axe. Uh, doon muna sila and then, uh, yung driver na lang po ng kapatid ko or kapatid ko siguro, sila na lang po maghahatid sa baseball practice and then tayo po magsusundo mamaya after. So, yun, uh, take a break muna tayo kay Takoyadon. Uh, try natin as much as possible, uh, i-minimize na natin yung pagpunta ron. Unang-una kasi magastos, no, sa gasolina and sa toll. Pangalawa, uh, para fully ma-ano na yung staff natin, no, na hindi na natin kailangan laging nandoon. Pero again, uh, pupunta pa rin naman tayo doon once in a while para ipakita yung suporta natin, no? Para ipakita na nandun tayo, nagbabantay pa rin, nag-o-observe pa rin. So anyway, uh, ito naman sa Tinsel Pan ito, yung delivery natin. And then itong darating na weekend, uh, sina Tins, sina Ate Teta at si Richie, magiging busy po sila. Uh, meron silang parang sasalihan na event sa Makati, sa Ayala Triangles, no? Uh, magbebenta po dun si Tinsel Pan ng mga products namin, yung lumpiang Shanghai, cheese sticks, embutido. Uh, parang Saturday market na rin, no? Yung mga nangyayaring Saturday market before sa Alabang. So, sumali po kami sa event sa Makati naman, sa Ayala Triangle. Kaya yun, no, since sila yung magiging busy doon, tayo ngayon ang maiiwan para sa Ready Hit Go and onting Tinsel Pan, no? So solo flight ulit tayo sa delivery this week. And then tayo rin ang mag-aasikaso ng mga Lalamove deliveries ng ating mga clients. Usually kasi pag nandyan sina Ate Teta and Richie, silang nag-aasikaso ng Lalamove. So this time, tayo munang sasalo kasi nga busy po sila. Two-day event po yung sasalihan nila.
Ah, Saturday and Sunday. So hopefully, ah, maging successful tayo doon. And I think magiging successful naman tayo kasi ah, sobrang tiwala naman tayo sa products natin, no? So okay. Ah, simulan natin yung araw. Deliver muna tayo ng eggs. Salamat. Sorry, there's Axe. There's Axe. Pixar. Ayun.
You no.
Oh, let's go na, guys.
Zachary two. Normal, Messi, Ronaldo, ay, <laughs> Mes- Mbappe, Ronaldo, Squid Game player, Pumpkin player, uh, Lakers guy, LeBron James, or Messi.
Uh, I think I would get
<laughs>
not this one.
No, recess is in the morning, right?
Yeah.
How many minutes?
twenty.
twenty minutes. That's fine. What about lunch?
twenty minutes.
twenty minutes too for lunch?
Yeah.
Yes.
Not even thirty minutes minimum?
No.
No.
Usually, lunch is one hour, right?
No, lunch is forty-five minutes usually.
For forty-five minutes, better.
No, four, forty, forty minutes in regular school, School days, twenty now.
Ah, it's only now that you had the twenty minute because you had an activity?
Because they, they no, we have a gym demo dance.
The practice.
But I'm not gonna join the gym.
Ah, okay. But on a regular school day, it's forty-five minutes.
I I practiced for the gym demo, demo, but like, but when it happens na I won't be joining because I have a golf tournament that time.
Uh-huh. Why? Oh. No, if it is a regular schedule, it's forty-five minute lunch.
Yeah.
Ah, okay.
forty minutes for me.
Ah, forty-five minutes.
Oh.
So is that enough for you today? twenty minutes to eat lunch?
Yeah.
Or it's is it fast enough?
Enough.
Okay. Kailangan madiskarte, di ba? You need to eat fast. Okay.
Okay. So, yon. Uh, to give you a brief info, no? Itong kotse po na to, hindi po sa amin. Uh, kotse po to ni tito ko na nasa Amerika ngayon, si Tito Stimson. So, ginagawa po natin habang nasa Amerika siya, tayo po ang nag-aalaga. So, isang way po para maalagaan natin to at hindi masira is once in a while, once or twice a week, pinupuntahan ko po dito sa condo para po i-start natin, no, paandarin natin. Pero of course, hindi naman solely yun yung pakay natin dito sa condo kasi meron din po tayong gagawin mamaya sa South Mall. Pero going back, no, kaya po natin ginagawa para maiwasan po natin yung mga lumabas yung mga sira nito pag hindi ginagamit. Alam naman po natin, ang mga kotse, lalo na pag matagal nakastock, ma- malaki yung possibility na masira siya, no? Yung pag oras na sabihin na natin isang buwan, two months, wag mong gamitin, and then pag start mo, possible hindi mag-start kasi madidiskarga ang baterya. Pangalawa, kahit mag-start siya, baka may umilaw-ilaw na sa dashboard mo mga warning, no, na disabled or hindi nagfa-function ng maayos. Yun yung iniiwasan natin. So right now, iniikot-ikot ko lang ng mga ilang rounds dito sa vicinity ng condominium para naman po dumalo yung langis at gasolina niya, no? And also yung mga screws nito para ano pa rin, ma-exercise ba. So yun. And then next naman, kanina galing po akong Maynilad. Kung nakita nyo, nakapila ako. Ah, yung Maynilad po na yon, hindi po para sa amin, kung hindi inauthorize lang po ako para mag-asikaso. So yung inaasikaso po natin doon is bagong application po, no? Ah, kasi po yung parents-in-law ko, meron po silang ipapatayong bahay sa one of their properties na ano, gusto po nilang magpatayo ng bahay, then eventually ibebenta po. So parang business din po nila. So tayo po yung natask na mag-asikaso to apply for uh, a water application. Kasi po bago po magsimula yung construction, syempre kailangan po ng tubig, no, <laughs> ng ating construction team. So inauthorize naman po ako to do to do the application. And after neto, siguro tomorrow or the other day, kung magkaroon tayo ng extra time ulit, asikasuhin naman natin si Meralco, kuryente. Siyempre, bukod sa tubig, during construction, kailangan mo rin ng kuryente para mapagana yung mga machines mo, di ba? So yun, uh, busy days pa rin tayo, no? Pero again, alam mo yung nakaraang Staycation namin sa Sheraton. Super effective, super beneficial po lalo na sa akin kasi super na-recharge po ako para gawin ulit yung mga ganitong bagay. And of course, nandyan pa rin si Tinsel Pan, si Ready Hit Go, and si Takoyadon. So in fact, yun nga, speaking of Takoyadon, after ko pong gawin to, ang pag, pagpapaandar dito sa kotse ni Tito, uh, pupunta po tayo ng South Mall kasi po bibili po tayo ng fire blanket. Kasi po si S M Food Court doon po sa S M San Pedro, uh, nire-require po kaming mag-provide ng isang fire extinguisher at isang fire blanket. So kahapon po, bumili na po yung staff namin ng fire extinguisher doon din po mismo sa S M. Pero sad to say, walang stock ng fire blanket. So that's the reason na dito ko siya sa South Mall hahanapin. And hopefully meron. So yun, ganun pa rin, no? Kung ano yung mga nire-require ni S M Food Court, kailangan natin mag-comply kasi po nakikirent lang po tayo sa lugar nila. So yun. Ah, si Tins and Pixar naman po. Ah, si Pixar nasa piano lessons po ngayon, sinamahan po ni Tinsel. And then later on, may dinner po kami ng family ni Tins. Kasama po yung brother-in-law ko. Kasi po yung brother-in-law ko, birthday po kahapon. And busy rin po sila kahapon. And today lang po namin ma-celebrate yung birthday niya. So mamaya may dinner kami. So, okay. Tuloy natin ang araw. S M na tayo. Punta na tayong South Mall. forty-seven. forty-seven days to go.
But, ah, fire blanket, meron kayo? Oo. Fire blanket, meron kayo? Ah, meron. Fire blanket. Dito daw. Ito na yan, fire blanket. Oh, mahal din pala. No? Wala ba mas mura to?
Yan na yung ano namin eh.
Ito lang yung standard. Mahal pala. Kasi nakabili na kami ng extinguisher eh. Wala lang fire blanket. Oh, okay.
Ito si Bali si Sab.
Hindi ba nag-expire yan tulad ng extinguisher?
Hindi naman sir. Up.
Oh, kasi ito nag-expire eh, no?
Ano lang to, one time use lang siya.
One time use. So ito lang talaga yung option ko. <laughs> Okay. Sige, sige. Salamat ah. Ang mahal pala. Akala ko mura lang. Pero wala tayong magagawa, requirement eh. Eh, dito ba? Doon? Ah, senior pala yan. Sige, pagtapos na. Thank you ah. Kailangan natin mag-withdraw <laughs> kasi kulang yung dala nating cash. Hindi ko ini-expect na mahal pala. So, two thousand ninety-nine may dala tayo. So, two thousand. So, sabi ko kay ate, so sabi ko kay ate, wait lang, magwi-withdraw muna ako. So, nakapila lang doon sa kahera yung bibili natin fire blanket. Night time, six o'clock ng gabi. Ah, uh, nandito tayo ngayon sa Molito, Alabang. So, ito siya. Yan. So, dito tayo mag di-dinner para sa birthday celebration ni T J, ang aking brother-in-law. So, saan ba mas maganda pumunta? Para mapakita natin ng Molito. Ito nga po pala Molito.
Ayan po siya. So, nauna na po ako kasi po si Natins, nandun sila ngayon sa bahay ng kanyang parents. Sabay-sabay po sila pupunta rito. Ako po nanggaling sa bahay, gawa ng kanina po, no? Ah, inasikaso natin yung Maynilad and bumili tayo ng fire blanket. So, ito po ang Molito. Maganda rin po dito, puro mga restaurants. Ah, dito ang isa sa hotspots ng mga taga-Alabang. So, ito ang napakalaking Christmas tree. So, dito po, yung side na to, dito po yung Alabang Town Center. So, ito po, more restaurants. And there's a mini park here. Pwede tumambay, pwede rin kumain. Ayan po. So, sabi po, dito po kami magdi-dinner. Itong Farmery.
So ditong area na lang tayo mag-aantay. Barcin. Yan. So dito po kami. So uupo muna tayo. Okay. Early bird.